Sa nga ninyo?
Jubber. King. Clark.
Kamong tulo, single or taken?
Single.
Single mo tulo.
Single. Siya dili.
Ah, ikaw single.
Single, single. Single. Taken kaya.
Ah, ari tao na sa taken ba? Ari tao. Kanang, di ba, nakayab no? Ah, okay ra mensahe kasi mo uyab karon.
Hi. Hi. I love you. Amping always ha. Mo.
Kana unsa may gikagustuhan nimo anay mo uyab ron? Unsa may naa niya?
Na niya tanan. Ah!
Sana all. Oh, sana all suya nila no. Na jud tanan niya. Nya para nimo kanang dili niya kaya nga magbinuang nimo.
Ambot lang. Ambot lang.
Pero kung ikaw pasultion, di jud nimo siya binuangan.
Dili.
Nga naman.
Kay love mga nako kay siya. Ah!
Sana all. Pila naman makabuan na nimo, Ebron?
Magbuwan pa ini ka 30. Ah!
Ogwan. Ogwan ba? Ah, so, hapit na, hapit na. Ah, unsa may plano nimo inig kaabot ninyo og first monthsary?
Bueng ka.
Hoy, bad yun ha.
Ganon.
Magplano pa.
Ano pa? Mara, umana, okay na tayo ma. Sila na pod nga kan, sila na pod. Ikaw bay, single ka no?
Single.
Ah, ato lang ingnon kanang naa kay makit, I mean, ready na ka mosulod og usa ka relasyon.
Oh.
Tapos kuan, unsa pong klase sa babae imong gustong mamayab?
Kuan, kanang God fearing siya. Nya. Siyempre buotan gud.
Ora ka na ron duha? Di ko mo to. Ito mo kanara? Ngita sa ni gwapo no? Oh.
Ayo. Gwapa ya gud, gwapa ya. Kuan. Ah, respectful ba?
Mara. Mara, Mara.
Okay.
Ah, ka single ka no. Pero di ko mo to nga wa kay crush. Naa kay crush no?
Wala lagi.
Hindi ako naniniwala.
Di ko mo tuo eh. Na ano na? Siyempre,
Why, why? Lechon ra lechon. Kaon ra ya.
Na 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 kung taga kag chance nga madol sa imong crush, unsa po imong isulti niya?
Hi.
God damn.
Hi ra. Mura ra. Mao way. Hi ra gud.
Ay, grabe sa dog hi ra.
Hi ra ya.
Chance na guna nimo madol, mao ra imong isulti hi.
Hi ra.
Hi ra. Dili ka mo confess sa imong gibati.
Di ay.
Nga naman.
Di ko mabusog ana nila.
Pero nakasuway kag uyab-uyab.
Why? Wa. Wa.
Di ko mo tuo eh.
Wa lagi.
Nanginginig na ako sa'yo.
Wa. <laughs> Anong wa man?
Wa lang pod.
Kasi torpe ka.
Oh, torpe.
Wala kaming pakialam!